Practice and narating na namin. Final na. Say, anong feeling?
Magastos.
Mag <laughs> 1, 2, 3, go.
Hello Mother Dear and hello Silver. So ayan, for today's video ay pupunta tayo sa Makati dahil pagpa-practice natin paano pumunta sa aking internship or sa aking OJT which is located sa Makati. So bago yan, nagpaayos muna ako, like nag-relax muna talaga ako guys kasi sobrang stressful ng aking buhay-buhay. Wow! So ayun, wala, nag-try lang akong magpaspa sana kaso hindi na inaabot ng time. So sabi ko, sige magpa-pedicure na lang muna ako. Buti na lang may pa plus service si ate. Like, ayan o, sobrang sarap niya. Napaisip nga ako, gusto ko ituloy siya as in to spa. Kaso, yun nga, malilate ako sa aming kitaan dahil magkikita-kita kami para isahang punta and kung maliligaw man kami, pare-parehas kaming maliligaw, marami kaming maliligaw. So ayan, Mother Dear and Silvers, o diba, dalawa-dalawa na kayong kausap ko. Ayan, pinapakita ko lang talaga kung paano siya ka-relaxing. Pero alam ko naman alam niyo na yun. Pero wala, sobrang nakaka-relax siya ng utak ko that time. Diba, ang babaw ng kaligayahan ko na. Ayan, dahil lang sa haplos ni ate, okay na ako. Wow! Dahil tapos na, let's go na to Makati!
Christmas in Kuala Lumpur. At 1:20 a.m., the condition was sitting by his window, and the window blew open.
Practice and narating na namin. Okay, final na to. Tapos na kami mag-practice. Final na. Say, anong feeling?
Magastos.
<laughs> Akala ko sabihin mo masaya eh. Magastos siya, guys. Pero okay.
Init ang ulo mo, Emily.
Background music.
Made it out alive.
<laughs> Lakasan mo! Hindi marinig.
Hindi ko alam yung lyrics. Ah, sige.
<laughs> Yung tono, yung tono.
I see.
1, 2, 3, go.
Made it out alive, made it out of coffee, made it out of fine, made it out of coffee.
1, 2.
Say hi.
So, yun na nga, Mother Dear and Silver. So, bago kami umuwi, although naglakad-lakad na, nag-ikot-ikot na kami kanina bago kami nagpunta ng KPMG, umikot ulit kami and nag-window shop kami cause why not coconut? So, ayan, umuwi na rin tayo dahil lagpas na tayo sa 10K steps a day. So, ayun.
Okay, we're done, Mother Dear, and ayun lang naman ang preparation. Dapat bibili ako kaso isip ko next time na lang. Tatanungin ko muna at mag-observe muna ako sa first day kung merong mga naka-heels na kita yung likod bago ako mag-tiles.
Kasi parang iba kasi yung excitement ko today. Para kasi akong papasok like first day of school na para akong